Alam mo yung uh, uh, nag-prepare ka, tapos uh, dami mong ipiprepare bago mag-ride. Medyo, medyo nakaka-hassle. Daming proseso. Uy, ito pa. Siyempre, kailangan natin ng na skincare, guys. Kasi nga mainit. Ano yung sunblock ko? Ito na lang. So, kailangan ko magdala ng tubig. Of course, goggles. Ayan. And ibang mga gadgets. Ayan. Dadalhin ko to. Karga ko na lang sa sa likod. Guys, ready na. Ha, kuya, akong dat. Oh, ganda ng dating ko. Oh. So, tapon ko muna itong basura. And, yun. MARILAQUE. Using X R M. So guys, uh, na meron sa Pasig kung saan naganap yung uh, test ride. Yan. Medyo wala pang tao kasi ang aga pa, sobrang aga. Yan sa likod ko si Carl. Yan yung malaking, anong tawag niyan? Yung malaking isatuwa na walang brief. <laughs> Okay, so yun yung makikita niyan. Wala, wala makikita. So, flex ko pala sa inyo yung gagamitin ko na motor. Ito yung X R M one two five na luma. Yan yung itsura niyan. Yan. So, pinalitan ko na ng X L Takasago rims. Ayan yung, yan yung itsura ng bike. Yan ah. Tapos si Carl, ah, ganun din, X R M yung gamit. Kay, sumaya mo X R M god kay lingaw-lingaw raman ning auto ah. Kanya, tipid sa gas. Eh, marami nakakarin, no? Lagyan niyo ng panyears. Katulad kay Des, di ba? Yung SkyDrive niya, may panyears. Ayusin niya. Yan ah. So, dalawa yan, may rack yan. Ito, sa kabilaan. So, pwede na. Okay, flex lang. Bago kami dumiretso sa MARILAQUE. So, Carl, direct, let's go na. Okay. Nagkarga kami ng gasolina. Yan. Uh, full tank. Tingnan natin kung magkano yung full tank. Full tank natin. Nasa six hundred, ano, sorry, one hundred sixty plus. Full tank na yan. Tapos, kuya, idugtong mo na lang doon sa, sa kuya. Ha? So, yan, puno na. Ang puno, bayar natin dito nasa mga three hundred plus lang, no? Okay. three hundred plus lang. Ayan. Alright, we're lucky. Clean fuel.
Dalawa ang X R M. Yan, oh. So, yung X R M ko, meron siyang sa likod may pannier bags. And sa kanya stock pa. Mamaya, pag uwi namin, hahanapin namin ng mga parts para medyo maganda naman tingnan. Ito yung pinaka-famous na Big C. Nadaanan ko na to. Ay, nadaanan na namin yung Big C. So, dito palagi, maraming na uh, nadidiscuss dito. Ayan. So, wala kasi ako GoPro, kaya ito lang muna gagawin natin. Guys, ang ganda ng tanawin dito. Alam niyo, pag Sunday kayo umakyat, ito yung scenario pag medyo late na, yung mga alas, ang oras ngayon, mga alas nuwebe, alas, uh, para alas diyes. So, ganito yun. Ganito kaganda guys, no? So, MARILAQUE. Halfway pa lang tayo, papunta ang Jariel's Peak. Ang Jariel's Peak, medyo malayo-layo yun. So, yan. Video na natin kung ano itsura nung ano. Yan din. So, maraming Vespa na nagra-ride. So, dito madalas yung ano, yan. So, maraming ano dito. Maraming na uh, nagra-ride. Yan, ang dami nila. No? Pag Sunday kasi, ganito lang sana eh, chill lang, no? Wala, wala lang yung parang karera-karerahan. Wala naman siguro madisgrasya pag ano, si ate nagbabike. So, yun. May checkpoint naman dito. Ayan, yung karera-karerahan. Ayan. So, pag matuloy yung takbo mo dyan, tapos pag nag-banking-banking ka, hinahuli ka nila. Ganda, ganda ng MARILAQUE, oh. Di ba? Di ba? Ganda ng MARILAQUE. Ganda kaya niya, no? Itsura niya. Si Carl nasa likod. One hand lang to. <laughs> Walang GoPro. Walang pambiling GoPro. Ah, uh, di ba? Ito si ate. Oh. Dito kadalasan ng ano, dito sila umiikot kasi nagbabanking-banking sila dito. Ingat lang tayo dito, guys. So, maraming maraming bunker-banking dito. Delete muna natin yung video natin. Suminto kami dito sandali. Uh, ito yung scenario dito. So maraming tao from there, going there. So yeah. This is your first time, no? So ano masabi mo sa sa ano dito?
Nakaka-enjoy. It's my first time here in MARILAQUE and it was very fun. Like, we were riding with our X R Ms, you know. So, yun, ma-recommend ko talaga sa mga friends natin na pumunta dito. Enjoy talaga dito. Slow ride lang.
Alright.
Carl, yung ano, yung mga friends mo sa Cebu, invite mo sila pag may time sila dito. And also, they can rent a bike from me, no? So, meron tayong rental bike, so you can, you can, ano, pwede kayong mag, uh, alam mo, nagpumunta kayo ng Manila, nag-ride kayo, so pwede kayong mag-rent ng bike. No, just sa P M A, request kayo. Wag, wala, wala lang tayong big bike, no? Small bike lang.
Oh, guys, uh, punta kayo dito ng Manila, guys. Ah, ah, mga bay, ayaw na mas Manila, bay, kay natin mga maabangan na mamotor.
Bisaya, oy, Bisaya.
So, enjoy kayo diri among ride, no? Yeah, especially kay mga small bikes atong gamiton. So, lindot kayo, eh, nahina na, enjoy the moment, lindot kayo ang ride. So, alin na mo diri, so kay dugayan pa.
Oh. Ganun iluhod, maganda kan. So, medyo muna kami dito sa anong lugar to? Ah, uh, yun yung coffee shop. Dito tayo ng Spanish latte. Sandwich. Hanggang uh, tao na lang yung kung ano, mga layas. ten twenty-one. Uh, pwede na rin mag-breakfast uh, at saka lunch. So, plus onse na. Ah, medyo mainit ngayon, ha? <laughs> Walang GoPro. Walang pambiling GoPro. Ah, uh, di ba? Ito si ate. Oh. Dito kadalasan ng ano, dito sila umiikot kasi nagbabanking-banking sila dito. Ingat lang tayo dito, guys. Maraming maraming bunker-banking dito. Delete muna natin yung video natin. Dito na kami sa Infanta. And it's ninety kilometers na to from Metro Manila or from ano. And of course, uh, ilang kilometers na lang, doon na tayo sa Jariel's Peak. So hindi namin nakunan yung mga twisties kasi wala naman akong action camera, cellphone na yung gamit ko. And yeah. So mamaya, after this, abangan nyo, uh, kakain lang kami. So tingnan natin yung mga masasarap na mga pagkain nila doon sa Marquez. Let's go. So yan. Wait ko lang kayo kasi dito merong mga <laughs> may sticker pa natin dyan. Oh. Yan. Luma na. Yung order ko. Ha? Nag, ah, ah, yung, yung sukli na. Ah, sukli pa lang na. Ah, kinuha na niya. Okay, sige. Yung kape, mamaya na lang.
Wala pa po kayong order na kape.
Ah, sige. Dalawang kape, barako. Babayaran ko na.
one twenty po.
one twenty.
So, ang ginastos ngayon is six hundred, five hundred, plus one twenty na coffee. So, mga, mga seven hundred yan. Let's go. So, abot na mong food, no? So, thank you kay Carl. Tagaan ko niya og sabaw. Mo ni sabaw, gisbutang og takuri. So, guys, ang among gi-order karon, ah, bulalo o pinakbit. Mamayad miya kay di man may vloggers. May uban ra ba vloggers nga dili mamayad kay para masikat ang vlogger sila.
Vlogger sila.
Ano na? So, tilawan ako og higop. Nya butangan na nimo siya limonsito para lami. Nya butangan nimo limonsito. Ang style sa bulalo dire kay kung merong bukal, ilang ilabay ang tubig, which is maunang lami. Nya mura na siya ini tubig, di butangan nagmo. So, tilawan to. Mo may lami nya atong Carl. Oh. Mukaon kani?
Go.
Ah, paduli bi, paduli bi.
Namo, namo sabi ako.
Hmm, okay. Mm. Patay, hapdos kayo, hang.
Kalami sa tanang ko, no? So karon tilawan na to ni ilang bulalo.
Tilawan ta nilang mga bulalo be. Kini lata ba kayo tanan ako ha? Pag lata kayo ni lami kayo. Okay.
<laughs>
No. Mm. Ah, ayos solid. Ikaw man ani ang atong next nga buhaton moagi ta sa katong windmill bitaw, Pulilan.
Oh.
Kung wala gyud ta sa didto, mo picture lang ta kadali, then balik ta sa sa kon sa Manila.
Sige, sige.
So cheers.
Cheers, guys.
Cheers. Best kape. Hinay lang. So, nandito kami ngayon sa Pililla. Nakikita nyo, ang daming mga electric fan. <laughs> Actually, ano to? Uh, electric uh, windmill. So, ito yung mga nag-supply ng kuryente sa atin sa Manila and sa ibang lugar. Then, sad to say, dito wala pa lang kuryente. Gamit nila solar. So, guys, uh, papunta na kami ng Manila. And then, uwi na kami. Bye-bye. So mga bay, uh, dinhi natapos ang among ride and until, until next time na pod nga mag-ride kami, akong buhatan og videos para makita ninyo kung unsay mga nahitabo. Alright, see you next time. Bye-bye.